So ito na nga mga HubbyBees, ako na naman ang magluluto ng dinner namin. At ang dinner namin for tonight ay gagawa ko ng baked pampano. Yan. Tatlo yung lulutuin ko. Niready ko na kanina yung mga ingredients na gagamitin ko. Meron akong onion leeks. Wala kasi kami nabili na tanglad. Walang tanglad. May sibuyas, bawang, ginger, and then meron ding lemon. Tapos, dahil ibibake ko siya, magpipreheat muna ako ng oven. Ah, uh, preheat ko na tong oven. Yan. Ah, uh, yan. At habang pinipreheat ko ang oven, lalagyan ko muna ng guhit ang ating mga pampano. Yan. Mabilis lang itong aming uh, menu. Kasi i-oven lang natin to, tapos titimplahan lang natin ng mga pampalasa mamaya. Hiwa. Nalagyan ko na ng hiwa yung ating mga pampano. So mag-start na tayo. Dalawa yung gagamitin kong baking pan kasi tatlo yung lulutuin ko. Hindi kasya yung tatlo. Ayoko magsiksikan. Siguro dito na yung isang malaki tapos dito dalawang maliit. Sa una kong gagawin, lalagyan ko muna ng kalahating lemon. Itong ating baking pan. Yan. Lemon. Squeeze lang natin itong lemon dito. Dahil dalawa lalagay ko dito, gagawin ko isang buong lemon. <laughs> Kaya pagka-squeeze ko ng isang buong lemon nilagay ko kasi dalawang pampano lulutuin ko dito. Dahil gagamit ako ng light soy sauce. Nabili ko itong light soy sauce sa Singapore nung pumunta ako. Siguro maglagay ako ng mga five tablespoon. one, two, three, four, five. Gawin ko ng six. Six. Hmm, bango. Yan. Okay. Halu-haluin lang natin yan. Yan. Yan o. And then, lalagyan natin ng uh, onion leeks. Dapat tanglad kasi wala akong tanglad. Lalagay ko sana sa loob niya. Mamaya, ilalagay ko muna dito. Onion leeks. Lagyan ko ng onion leeks dyan. Magtitira ako ng konti kasi yung para sa isa naman dito mamaya. <laughs> Baka maubos. Lalagyan ko din ng um, sibuyas. Yan. Tapos, uh, garlic. Garlic and also ginger. Yan. Lagyan ko ng ginger dyan. Itong isa pa dun sa mamaya sis. Haluin lang natin to. Yan. Parang gusto ko pa dagdagan ng ano, ng toyo. Pero mamaya baka kasi mag, mag pawis, magpawis pa, <laughs> mag, magtubig ang ating isda. So yan. Bango. And then, we'll also put pepper.
Yan, kapag okay na itong ating mga pampalasa dito, i- i-mamassage lang natin ito dun sa sauce. You know, ganito. So, yan. Tapos, para manuot din, kaya ko nalagyan ng hiwa para manuot yung lasa. At habang uh, kino-cover ko to, kino-coat ko ng sauce, lalagyan ko din yung loob ng fish nitong mga pampalasa natin. Yan. Lagyan natin sa loob. Yan. Tapos, mayroon ako dito mga lemon na maliliit. Lalagyan ko ng isang lemon sa loob dito. Ayan. Ganyan. Tapos, ito na yung isa. Same process. Isawsaw natin sa ating sauce itong ating fish. Then, i-repeat lang natin yung process nito. At lalagyan din natin sa loob nitong mga pampalasa na nilagay natin. Yan, lagay natin sa loob. Lagyan ko din ng isang lemon sa loob.
Bango po.
Diba? Ganyan. So, ano lang yan. Mekos-mekos lang tayo. Pero wait, nakakaloka. May nakalimutan ako. Pinakita ko tong olive oil dito kanina. <laughs> Nakalimutan ko lagyan ng olive oil. Lagyan ko ng olive oil. Siguro mga uh, four tablespoon ng olive oil. Yan, dito. Lagyan natin.
Para hindi dumikit, sir.
three. Hindi ko alam eh. <laughs> Siguro. Yan, four. Tapos, i-repeat lang natin same process doon sa isa pang natirang fish. Okay, yan. Tapos, lalagyan na natin ng, um, tawag dito, aluminum foil.
Okay.
Naalala ko, may binili rin, may binili rin nga pala akong dark soy sauce. Oh. Parang curious ako, gusto ko lang lagyan ng isang tablespoon. Wala lang, gusto ko lang. Kaunti lang siguro, baka mapaano. Tikalahati siguro yan. <laughs> Wala lang, gusto ko lang lagyan. Experiment lang. <laughs> Halo-halo lang natin natin itong mga to. Diba? Naisip ko lang kasi parang wala lang, parang bet ko lang lagyan ng ano, dark soy sauce. Yan, hahaluin ko lang yung mga yan. Imemekos-mekos lang natin. Yan, and then next naman, lalagyan na natin ng aluminum foil. Sana magkasya yung aluminum foil, diba? Wish ko lang. Ayan. Ready na yung ating mga ibibake na pampano. Lagyan na natin sa oven. Oh, yeah. Uh, ibibake natin to under two hundred degrees Celsius for about eighteen to twenty minutes. Yan. Okay. Tapos itong isa sa baba.
Okay. Balikan natin maya-maya after twenty minutes. Ano Lindy? Ang bango, no?
Bango po sir, pang nagutom ako.
<laughs> Nakakami ba, Ate Rose?
Opo.
Ang bango, diba?
Bango.
Yeah, malapit na. three minutes na lang. Pero after three minutes, uh, bubuksan natin yung aluminum foil tapos isasala ko rin natin ng five minutes.
Ah, okey po.
Gutom na kayo?
Excited na po matikman, sir.
<laughs> Excited? <laughs>
<laughs>
Tapos na ang twenty minutes, tingnan na natin. Kunin na natin ang ating... Ay, init! Okay.
Mainit po yan sir, bago.
Ayan. Init. Kunin muna natin ang mga to. Oh my God. Sana hindi natuyo. Baka natuyo yung loob. <laughs> Tapos, buksan lang natin. Buksan natin. Sana hindi natuyo yung sabaw. Good luck. Ah! Ay, grabe ang bango. Ayan, natin Rose, oh.
Wow.
Yan, ang ating baked pampano.
Hindi naman po pala natuyo, sir.
Yung kabila, tingnan natin itong kabila. Ay, init. <laughs> Teka, mainit siya. Ay. Ah! Itong isa, ayan. Yan.
Wow.
Ngayon, gagawin natin, ipapasok ulit natin sa oven, i-broil natin ng additional five minutes na walang takip. Para lang yung, yung ibabaw niya medyo mag, ano, maging tostado ng very light. Yan. Pasok natin. Up, yeah. And also this one. Ito medyo nag, ano, nauubusan ng sauce ng kabila.
Mm.
Nasa ilalim. Iyan. Inilabas ko muna yung isa kasi yung intention ko is para medyo lumutong or maging toasted ng very light yung ibabaw.
Opo.
Eh, hindi pa rin sabay kasi yung init sa taas yung kailangan ko. So, ito muna and then sunod natin to, Ate Rose.
Okey. Ang bango, yan.
Ang bango. Oh my God.
Sarsa pa lang ulam na, sir.
Mm, oh my gosh.
Yan oh, napakabango.
Nakakagutom. <laughs>
<laughs>
Yan, tapos na yung five minutes. Okay na to. Ready to eat na. Paano yung ating ano? Ayan, medyo pwede na yan. Luto na yan. Ito namang isa lalagay natin.
Wow.
Lagyan natin natin ito ng another five minutes. Luto na ang ating baked pampano. Grabe ang bango.
Mm, sobrang bango, sir.
Nagugutom na ako. Tawagin mo na si Justin. Kasi itong isang nasa uh, oven para kay Monay pag-uwi niya. Ito sa atin, kainin natin.
Ah, okey po.
Let's eat! Adios, let's go, Lindy! Gutom ka na.
Sige po, gutom na po.
Let's go, kain tayo.
Okey po, sir.
Tikman na natin ang baked pampano. Ako yung unang titikim. <laughs> Hindi kasi excited ako. First time ko kasi magluto nito, Ate Rose, diba?
Opo.
Tapos ito, ito, pero ito lang yung kanin ko. Yeah, tikman na natin.
Hindi na po kayo nag-black rice, sir.
Oo nga, di na ako napapagalitan ako ni David. Pero konti lang naman yung rice ko.
<chuckles>
Ganyan lang kadami. Tikman natin. Yan. Oh my God. Diba? Lagyan natin na sabaw.
Tapos, tikman natin kung pasado ba sa panlasa. Kain tayo. Tikman natin. Oh my God. Talagang paborito ko ang pampano sa lahat ng mga fish. Napakalasa. Sobrang manamis-namis kasi ang pampano eh. Kaya sobrang sarap.
Opo.
Mmm. Ang gusto gusto ko yung lemon na taste. Sarap na ito, kinakain ko yung mga luya oh. Mmm. Oh my God, baka mapadami kain ko ate.
<laughs>
Magda-diet pa naman ako. Kain tayo. Go!
Okay po, sir.
Sarap! Hindi. Anong lasa?
Pwerte ka namit, sir.
Ano?
Pwerte ka namit.
Pwerte ka namit, di ba?
Opo, masarap po.
Sobrang sarap, di ba? Lasa.
Sobrang sarap po.
Hmm.
Padami tong kain ko.
Ano, Ate Rose, tikman mo.
Ay. Ayan.
Teka lang, tingnan natin ito.
Nabusog na po ako sa amoy, sir.
Nabusog ka, amoy?
Mm, sobrang napakasarap ng amoy.
Ang bango kasi, di ba?
Dito lang po ako nakakain ng isdang pampano, sir.
Ah, talaga ba?
Kasi sa amin, siyempre mahal po ito, hindi namin kaya.
<laughs> Hindi, masarap, di ba?
Mm-mm.
Mm.
Mm, napakasarap.
Mm, napakasarap. As mm, sarap, di ba?
Lasang-lasa po yung isda.
Manamis-namis, no?
Manamis-namis nga po, sir. Mm.
Di ba?
Ang sarap.
Yay! Ano, Lindy? Sarap, no?
Gusto ko pa, sir.
<laughs> Kain ka pa.
<laughs> Masarap po.
Magpapaulit ka pa?
Mapapaulit ka, kumain ka pa, ng kanin pa.
Masarap ang kain ko po.
<laughs> Justin! Kakain na! Asan si Justin?
May tinatapos lang po.
Ang tinatapos na, may kausap yun.
Hindi ko po alam. <laughs>
<laughs>